Yeah, magandang araw mga ka-DIY. Yan, meron akong ayusing ano dito. Yan, wall fan. Patay. Wala. Walang continuity. Malamang kung hindi sunog yung ano nito, sana thermal fuse lang. Kung may thermal fuse naman, sana yun na yung sira. Pag hindi, baka nadamay na rin yung ano nito, stator. Diretso na tayo sa paghanap ng ano, ng thermal fuse. Kung mayroon man. Ayan, kulang sa linis, oh. Ito yung nagiging dahilan kung ba't umiinit yung ano eh, electric fan. Yan, oh, sunog na sunog. Yan, buti may thermal fuse siya mga ka-DIY. Kaya mga ka-DIY, mukhang may pag-asa tayo dito. Ayan, buo lahat. Tapos ito yung koneksyon ng thermal fuse, itong dalawa. Tama, walang ano yan, walang continuity. Ayan. Wala. So, ito yung sira. Thermal fuse. Bali, mapapaandar pa to mga ka-DIY. Papalitan lang to ng thermal fuse. Meron pa naman ako dito. Kaso ito, papalitan na rin tong ano, shafting. Kaya yung shafting, palitin na rin yan. Pati itong bushing. <clears throat> Yan, ito na mga ka-DIY. Nakabili na ako ng ano, parts niya. Yan, may parts na akong nabili.
Yan, ito yung gearbox. Para dito yan. Tapos itong ayan, no. Bumili ako. Bali, apat na bushing yung binili ko. Tapos dalawang shafting. Yan, ako na yung magre-reshafting. Ayan, dalawa yung binili ko. Kasi, ayan, di ko pa nga natatapos to. Mayroong isang dumating dito. Ayan, oh. Parehas yan sa, ano, parehas yung modelo niyan. Parehas yung model nila. Dito sa ginagawa kong isang electric fan yung nauna kanina. Ayan, tapos nakunan ko na rin ng ano to. Nakunan ko na ng continuity dito. Yan, may resistance naman siya dito. Kahit swinitch ko lahat yan, gumagana lahat. Kaya may pag-asa yan, hindi sira yung, kung may thermal fuse, hindi sira yan. Ito lang sira niya, no? Ang tigas. Maganit. Halos di mapihit. Kaya pagdating kanina niyan, eh tamang-tama, bibili ako ng ano, shafting. Yan, sinabay ko na rin. Malamang shafting din yung papalitan ko dyan. Di ko na lilinisin muna. Yan, i-reshafting ko na lang. Yan. Pero bago ko gawin yan, tatapusin ko muna to. Ito, ang sira naman nito, yung gearbox yan, bali oh. Ganyan yan eh, nabali. Tapos, thermal fuse. Yan, papalitan ko pa to. Yun lang. Aandar na uli ito mamaya. Ayan, gawin na natin mga ka-DIY para mabuo na. Pero ito mayroon pa. May isa pa ako dito. Mayroon pa akong kwadrado. Ito na lang uli yung kakabit ko. Yung buo. Hihinang na lang natin yan. Yan, habang pinapainit ko tong soldering iron, unahin ko muna yung ano. Unahin ko muna magpalit ng bushing. Kailangan lang manipis yung pangtanggal. Ayaw umano kasi yung screw ko eh. Ayaw pumasok. Yan. Pag naangat na yan, pag naangat na yung lock, tuloy-tuloy na yan.
Yan. Yan, tanggal na. May tama na rin yung ano nito eh. Lagay tayo langis. Ito natin susungkitin sa kabila. Ayan. Nakalock na yan. Tapos yung kabila naman. Ayan, nakabit na mga ka-DIY. Palitan na natin itong thermal fuse.
Pag naglagay pala nitong thermal fuse, mga ka-DIY, lalo na pag ihinang mo, lalo na pag ihinang, huwag niyong putulin ng maiksi. Halimbawa, ihinang nyo, huwag niyong iksian yung mga dito. Diba? Dito mo ihinang. Pag nasobrahan sa init, nag-o-open yan. Kaya pag pinaandar mo, ganun pa rin, ayaw umandar. Yung pala, bumigay na kaagad tong ano, thermal fuse. Kaya sa akin, tingnan mo, ang haba. Mahaba lang yung pagkalagay. Tingnan natin kung may continuity na to. Nailagay na natin. Tingnan natin kung ano na, papalo na. Mahina yata battery ko ah. Yan. Tingnan natin. Nakapatay pa to eh. Naka-off. Hilain natin isa. Yun. Pumalo na. Kita ba? Ayan, pumalo na siya mga ka-DIY. Ayan, mayroon 2, 3. Tapos mawawala. Mamamatay yan. Isang hila, mawawala na. Yan. Good siya mga ka-DIY. Dito lang maano yan. Ganon din yung ginawa ko kanina pagdating ng isang electric fan. Dito ko lang inano. Tapos i-switch on mo pag pumalo yan. Ano yan? Ibig sabihin hindi open yung ano, yung stator o di kaya yung thermal fuse. Buo yan. Yan, tapos bubuuhin na natin to. Kailangan thermal fuse nakadikit sa ano yan, sa stator para maano niya yung init. Absorb niya yung init. Ayan. Ayan mga DIY, na ano na, na-reshafting. Ilagay na natin yung ano, spacer. Ayan, spacer niya. Ayan.
Yan, lumalambot na. Ayun, lumambot na. Tiyaga-tiyaga lang yan mga ka-DIY. Tsaka huwag niyong paandarin kung alam niyong matigas, huwag niyo munang ituloy. Kailangan ma-align talaga yan. Ayan, malambot na oh. Kanina di ko mapihit nung unang takip. Ano lang yan, palong-palo lang. Lambot na. Okay na yan. Kaya huwag kayong mabahala kung pag nagpalit kayo ng bushing, tas pag buo nyo tumigas, pamalo lang katapat. Lalambot uli yan. Yan oh, lambot na. Isusubok na natin to mga ka-DIY. Hilain ko na. Ayan, umandar na. Ano, maandar yan. 1, 2, 3. Okay na yan mga ka-DIY. Bali, yun lang yung sira. Pinaka-main talaga siya niya na sira kung ba't ayaw umandar yung ano, thermal fuse. Bali, ito sa ano lang kasi to eh. Sa pinaka-oscillation niya sa pagpaling-paling lang ng ano, electric fan. Sinabay ko lang. Yun lang mga DIY. Tapos ibabalik ko na lang to. Ito. Hindi ko na ipapakita yung paggawa. Parehas to sila modelo. Yan oh. Parehas. Sigurado na ako nito. Yung sira nito, yung ano lang. Shafting tsaka bushing. Tumigas. Yan, okay na yan mga DIY.